Hello mga kamekins, nandito tayo ngayon sa Ama Temple ng Coloane. Tara, pupunta na tayo. Yan, sakay tayo ng bus. Free rides po yan papunta sa taas. Ayan po. Paakyat na, mga kasama namin, mga Pilipino rin po. Ayan. Kaya kami napunta dito kasi sabay kami ng day off ng aking love love. Ayan. Makikita nyo mga magagandang mga puno. Ayan. Ayan na, medyo malapit-lapit na po tayo sa Ama Temple. Ayan na, at na kami nakarating na. Ayan, dito ako niyan, no. Pag ganun-ganun lang dyan. Ayan na. At ayan naman yung love-love ko. Ayan, naikot-ikot. Oops. Ayan. Tara, sabi niya. O, sige. Lakad-lakad na kami. Oh, ayan. Ayan na. And then, ayan. At nagutom na ako niyan. At ayan na nga ang sinasabi ko sa aking love-love. Dami kanya-kanyang picture-picture. Ayan tuloy. Naiwanan ng bus. At ang resulta, lakad time. But it's okay. Pababa naman kasi. Ayan. Super saya namin yung dalawa. Kahit biglaan yung lakad namin. Ayan. Ayan na. Malapit-lapit na kami sa aming pinanggalingan kanina. Naka-jacket kami dyan kasi malamig po. Ayan. Ayan na. Thanks for watching. Bye-bye.